Bandang 10:30 ng gabi, pauwi na galing overtime si Lira. Pagdaan niya sa makipot na eskinita, naamoy niya ang pamilyar na usok ng ihaw-ihaw. Kahit kadiliman, may isang lumang kariton na may umiilaw na bumbilya na tila malapit ng pumutok. Matagal na niyang nakikita ang ihawan na yun, pero ngayon lang siya na late ng ganito.
Lumapit siya. Walang tao sa paligid. Kahit aso, wala. "Tao po," tawag niya. Dahan-dahan, mula sa likod ng kariton, may lumabas na tindero. Matangkad, payat, parang hindi kumikilos ng normal. Nakayuko ang ulo, kaya't hindi makita ang mukha. "Anong bibilhin mo?" Tanong nito. Paos.
Nagpasya si Lira na umorder kahit kumikirot ang kutob niya. "Isaw po, 3 piraso." Habang iniihaw, naamoy niya ang kakaibang scent. Hindi amoy bituka, hindi amoy baboy. Mas matamis, may halong metal, parang dugo. Napatanong tuloy siya. "Kuya, fresh po yan?" "Pinaka-fresh," sagot ng tindero habang hindi pa rin tumitingin sa kanya.
Habang pumitipik ang uling, napansin ni Lira na parang may hugis braso ang isa sa mga nakasabit na karne bago pa ito maslice. Mabilisan lang, pero sigurado siyang hindi iyon normal. "Gawa lang sa makina ang hiwa," sabi ng tindero bigla, kahit hindi naman siya nagtatanong. Parang nababasa nito ang iniisip niya.
Biglang lumakas ang apoy. Ang usok na lumalabas ay hindi simpleng puti. Itim, parang usok ng nasusunog na goma. At habang umaalon, may hugis mukha sa loob nito. Nakadilat ang mga mata nito at nakatingin kay Lira.
Napatras siya. "Kuya, may mukha sa usok." "Huwag mong tignan," bigla nitong sabi, paos pero mariin. "Lumalapit sila kapag may bagong bisita."
Kinilabutan si Lira. "Sino pong sila?" Tumingin ang tindero ng bahagya at sa sandaling iyon, nakita niya ang walang itim na mata, parang dalawang hukay.
Umikot ang tiyan ni Lira. "Kuya, aalis na po ako." Pero biglang may tunog na kaluskos mula sa ilalim ng kariton. Parang may humahaplos sa sahig. "Wala ka pang bayad," sagot ng tindero, halos pabulong pero may tonong pagbabanta.
Pinilit ni Lira lumuhod ng konti para tingnan ang ilalim, kahit takot siya. At doon niya nakita, isang binata nakahiga sa ilalim ng kariton. Maputla, may mga sugat sa braso at leeg. Mukhang pinutol ang ilang bahagi ng katawan.
Napaatras si Lira, muntikan nang mabitawan ang bag. "Kuya, may tao sa ilalim, bakit?" Ngumiti ang tindero, mabagal, pilit. Nakita niya ang sunog na balat sa gilid ng bibig nito, parang natunawan.
Tinanggal gamit ang uling. "Hindi tao yon," sabi nito. "Ulam yon." At dahan-dahan itong sinubsob ang isaw sa apoy na may nakapulupot na piraso ng balat na parang human skin.
Umangat ang kamay ng binata mula sa ilalim ng kariton. Nanginig ito habang umaabot kay Lira. "Miss, tulungan mo ko!" Pero bigla itong hinila pabalik papasok ng kariton na parang may puwersang humatak sa kanya mula sa loob. "Hindi ka pa pwede sumali," saad ng tindero. "Wala ka pang pahintulot." Tumindig ang balahibo ni Lira. "Tumakbo ka na," sigaw ng binata mula sa loob, ngunit ang tinig niya ay tila sinusupil, parang sinasakal. Hinawakan ng tindero ang hawakan ng ihaw stick at doon nakita ni Lira na mantsa ng dugo, hindi mantika ang tumulo mula sa karne. Hindi niya nakaya at nagpasya siyang umalis. Pero bago pa siya makalayo, may malamig na kamay na biglang dumampi sa balikat niya. Paglingon niya, wala namang taong nakatayo. Pero may mahahabang marka ng daliri sa balikat niya. Mabigat. Parang kamay ng bangkay. "Miss," bulong ng binata na ngayon ay parang nasa mismong tabi niya, kahit nasa ilalim siya ng kariton. "Huwag kang pumayag na tikman mo yan." Lumapit ang tindero, mabagal na parang tuod, at inabot ang tatlong stick ng isaw. Nakangiti na ngayon iyon.
Eto na. Pag-abot nito, napansin ni Lira na ang isaw ay hindi basta bituka. May tattoo sa isa. Malabo pero parang letrang J. Tattoo ng tao. "Masarap yan," bulong ng tindero, halos humahaplos ang boses. Lalong na kung hindi mo alam na kapwa mo.
Nanginig ang kamay ni Lira. "Kuya, hindi ko po." "Huwag ka nang tumanggi," putol ng tindero. "Parte ka na."
Sa likod niya, naramdaman niyang may nakatayo. Nang lingunin niya, nakita niya ang mukha ng binata. Pero ngayon, sunog na ang kalahati ng pisngi at nakalabas ang panga. "Huwag mong kainin," sabi nito habang nanginginig.
Tumakbo si Lira nang hindi na lumingon. Pagkawala niya sa iskinita, tumigil siya para huminga. Ngunit nang ibaba niya ang kamay niya, may tatlong stick ng isaw pa rin siyang hawak. Hindi niya maaalalang kinuha ito. Mainit pa, umuusok pa.
At sa dilim ng eskinita, narinig niya ang paos na tinig ng tindero kasabay ng daing ng binatang biktima.